Lalaki, nagpanggap na pulis para makalibre ng pamasahe, arestado. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Kalaboso ang isang lalaki matapos magpanggap na pulis upang makalibre ng pamasahe sa sinasakyang bus sa Parañaque City. Todo pa ang costume nito para sa kanyang panloloko, ngunit hindi ito tumalab sa mga pulis na sakay rin ng bus. Ayon sa Southern Police District, hindi tugma ang ilang detalye ng police athletic uniform na suot ng lalaki. Hindi na pumalag ang lalaki matapos lapitan ito ng mga pulis at inamin din na hiniram niya ang damit upang makalibre ng pamasahe. Agad namang humingi ng responde ang pulis sa mga kabaro nito at ikinulong ang lalaki sa Parañaque City Police Station. Maharap ang lalaki sa mga reklamong usurpation of authority of official function at illegal use of uniforms and insignias. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.